Yo, what's up mga kayupips? May nadiskubre nga pala tayo na bagong bukas na food tripan na dinudumog at dinadayo agad ng maraming tao dahil sa kanilang naglalakihan at masasarap na fried chicken. At dito lang pala located dyan sa number ten Sampaguita Street, Western Bicutan, Taguig City. At kita nyo naman sa sobrang sulit ng kanilang binibentang chicken ay sobrang dami rin ng tao sa kanilang store. At ang pangalan pala ng store na to ay Fried Meat Chicks ng Team Pagapang. Eto nga pala yung kanilang mga menu. Pause nyo na lang para makita nyo yung price. At heto na nga, tignan naman natin kung paano nila piniprepare ang kanilang naglalakihang mga chicken. Napansin nyo din ba na parang mala Dinasaur sa laki ang binibenta nilang chicken dito? Mga kayupips, napa-order na nga pala tayo dito ng kanilang A one na nagkakahalaga lang ng ninety-seven pesos. At meron na pala tong Unli Java Rice, Unli Gravy, at Unli Gulaman. Ano pa nga bang hinihintay natin? Food tripan na!
Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga pala tayo sa Fried Meat Chicks ng Team Pagapang. At meron sila dito binibenta na halagang ninety-seven pesos lang, eh, pulidong-pulido na na manok. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan. ninety-seven pesos lang yan, may only Java Rice, may only gravy, at may only juice na din. Oh, kitang-kita nyo naman yan. So ano pa bang dapat natin gawin? Yan, titikman na natin yan. Oh, tingnan nyo na, kakamay na ako mga ka-yupips. Tingnan naman, oh. Punitin natin yan. Lagay natin ngayon dito sa may gravy nila yan. Tapos ipatong mo sa rice. Oh. Tapos subo. Hmm. Malasang malasa yung manok. Ang sarap ng manok niya. Bukod na sa pag kinain mo to ay bagong luto, ibang-iba, kita mo naman sa loob pati sa loob. Meron marinated na marinated yung chicken nila, kaya hindi ka magsisisi. Tapos isasawsaw mo ng ganyan sa gravy. Subo. Tapos lagyan mo ng ganito. Hmm. Inuman mo ng juice. Ang sarap. Oh, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. Solid.
Iniimbitahan ko nga pala kayo pumunta rito sa Sampaguita. Sa Sampaguita number ten, Sampaguita Western Bicutan, sa Boss A Fried Chicken. Hindi kayo rito malulugi mga boss. Tignan nyo naman kung gaano kalaki chicken dito mga utol. Ayan oh. Dinosaur po yan mga boss. Only ninety-seven pesos lang. Meron ka ng only Java rice, only drinks, only gravy. Maraming salamat sa inyo.